Hi everyone! I'm here na naman ako sa aming bundok. May kamuting kahoy. May mga kuko. Ang mga kasama ko dito, may mga kuko, may kamuting kahoy, at saka maraming kalabasa. Marami ako madadaan ng kalabasa. Pag uwi ko siguro, parang masarap magulay nito. Mangunguha siguro ako ng isa. Joke, hindi sa akin. Ito, may kalabasa. Ang laki. Dito ako sa bundok. Dito na naman ako. Yan. Kasi, bakasyon daw namin in 1 week. Kaso lang, binibigyan kami ng task na naman ng aming instructor. Instructor. <laughs> Yan, may hinog na siya. Kaya hindi pahinga. Nag-aaral pa rin kami kahit walang pasok. Diyan ako. Dati, doon ako sa kabila. Tapos, nung naging malinis na to, na pag-alaman namin, meron palang signal dyan. Yan. Daming kalabasa, baby. Pas, hindi pa siya pwedeng i-harvest. Maliliit pa. Yan po. Dami. Doon dun pa. Yan. Andito pa. Okay. Pag sa bukid talaga, madami kang magulay. Kaso lang ibebenta yan, di yan igugulay. Walang ibenta. Ito, may kamote din. May kamote. May gabi. May kalabasa. Yan. Yan. Dito ako. Dito ako magstay. Yan yung bahay namin. Mag-asawa. Yan. Kaso hindi pa tapos kasi matagal na yan. Mga buta na yan ng 2 years. <laughs> Hindi natapos kasi wala kaming panggawa. Okay lang, at least nabubunga naman. Hindi na yan mabubulok. Nabubungan. Dito. Dito yung hideout ko. Dito yung hideout ko. Yan. Ang daming mais dyan. Nagsunog pala dito. Lock.
Lock pala. <laughs> Lock pala. Dito lang ako sa labas. Yan guys. Yan na yon. Kamaisan dyan sa baba. Dahil kalabasaan. Dito. Yun. May baka pa. Bye-bye.